Kolonisasyon ng Spain sa Amerika. Sa pagnanais na manguna sa kalakalan at paglalakbay, dalawang kapangyarihan ang nagkaroon ng matinding pagtutunggali. Ang kinalabasan nito ay nagtakda kung sino ang may karapatan sa silangan at kanlurang bahagi ng mundo. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, sandigan ng kinabukasan. Daloy ng kasaysayan, ilagay sa tamang ayos. Ayusin sa tamang pagkakasunod-sunod ang mga pangyayari. Pagtatayo ng paaralan ni Prince Henry the Navigator. Nalibot ni Bartolomeu Diaz ang Cape of Good Hope. Pagdating ni Christopher Columbus sa New World. Kasunduan sa Tordesillas. Pagdating ni Vasco da Gama sa India. Bago pa man dumating ang mga manlalakbay tulad nina Columbus at Magellan, may manlalakbay na na nagbigay inspirasyon sa mga Europeo na maghanap ng yaman sa silangan. Siya si Marco Polo. Kwento ng paglalakbay na nagpabago sa daigdig. Noong 1271, naglakbay si Marco Polo kasama ang kanyang ama at tiyuhin patungong Asya. Narating nila ang China kung saan tinanggap sila ni Kublai Khan, pinuno ng Mongol Empire. Nanirahan sila roon ng halos 17 taon at natuto tungkol sa kultura, kalakalan at pamamahala ng silangan. Pagbalik sa Venice, nadakip siya sa digmaan laban sa Genoa. Habang nakakulong, ikinwento niya kay Rustichello ng Pisa ang kanyang mga karanasan tungkol sa kabihasnang Asyano at kalakalan.
Mula rito'y naisulat ang The Travels of Marco Polo na nagbigay inspirasyon sa mga Europeo na tuklasin ang silangan. Subalit, sa halip na makarating sa Asya, ang mga manlalayag mula sa Espanya ay nadako sa isang bagong lupain, ang Amerika. Pananakop ni Hernan Cortes sa Mexico. Matapos matuklasan ang bagong mundo, nagsimulang magtatag ng kolonya ang mga Espanyol. Noong 1511, nasakop ang Cuba at naging gobernador si Diego Velázquez, na nagpadala kay Hernan Cortes sa ekspedisyon, ngunit binawi ang pagpapadala dahil sa pangamba sa kapangyarihan nito. Ngunit hindi natinag si Hernan Cortes. Noong Marso 1519, dumaong si Hernan Cortes sa Tabasco. Upang tiyakin ang katapatan ng kanyang mga tauhan, ipinasunog niya ang mga barko. Hudyat na wala nang balikan. Nagwagi siya sa laban ng mga katutubo at nakatanggap ng mahalagang regalo, kabilang si Malinche, na naging mahalagang tagapagsalin at tagapayo. Nadiskubre ni Cortes ang makapangyarihang Imperyong Aztec na pinamumunuan ni Montezuma II. Bagamat makapangyarihan, kinamumuhian ito ng maraming lalawigan dahil sa pangongolekta nito ng mataas na buwis. Dahil dito, nakipag-alyansa si Cortes sa mga kalabang tribo at nagtayo ng kanyang himpilan sa Veracruz. Noong Nobyembre 1519, nakapasok si Cortes sa Tenochtitlan. Dahil inakalang siya'y kinatawan ng Diyos na si Quetzalcoatl, magiliw siyang tinanggap ni Montezuma. Ngunit kalaunan, nabihag ang pinuno at sumiklab ang madugong labanan. Pagsapit ng 1521, bumagsak ang Tenochtitlan. Tuluyang nasakop ang Imperyong Aztec at tinawag itong New Spain. Aztec, click the right match. Itapat ang mga tauhan sa kanilang tamang paglalarawan. Si Marco Polo ay Italianong manlalakbay na nag-ulat tungkol sa yaman ng Asya. Si Diego Velázquez ay gobernador ng Cuba na nagpadala kay Cortes sa ekspedisyon.
Si Hernan Cortes ay konkistador na nanguna sa pananakop ng Imperyong Aztec. Si Montezuma II ay pinuno ng Aztec na tumanggap kay Cortes sa Tenochtitlan. Si Quetzalcoatl ay ang diyos ng Aztec na inakalang kinatawan ni Cortes. Nagdala ng yaman at kapangyarihan sa Espanya ang pananakop, ngunit kapalit nito ang pagbagsak ng makapangyarihang kabihasnang Aztec. Sa kasaysayan, mahalaga ang ambisyon, alyansa at estratehiya upang makamit ang tagumpay. Ngunit para kanino nga ba ang tagumpay na ito? Sa likod ng karangyaan ng mga mananakop, nagsimula namang magbago ang takbo ng buhay ng mga nasakop. Isang pagbabagong nag-iwan ng malalim na epekto sa kanilang lipunan, kultura at kabuhayan. Ang epekto ng pananakop sa Imperyong Aztec sa lipunang Mesoamerica. Epektong demograpiko. Ang mga sakit na dala ng Espanyol gaya ng bulutong at tigdas ay kumitil ng halos 70% ng mga Aztec. Dahil wala silang natural na resistensya, mabilis kumalat ang epidemya at nagdulot ng matinding pagbaba ng populasyon. Epektong politikal. Bumagsak ang Imperyong Aztec at naitatag ang New Spain. Pinalitan ng mga Espanyol ang pamahalaang Aztec at ipinatupad ang kanilang sariling sistema ng batas at pamamahala. Epektong kultural. Ipinataw ng Espanyol ang Katolisismo at winasak ang mga templong Aztec. Sa halip, ipinakilala nila ang wikang Kastila, sining at arkitektura. Nagsimula rin ang mestizahe o paghahalo ng kulturang Espanyol at katutubo. Epektong sosyal. Itinatag ang sistemang kasta na nagbigay pribilehiyo sa mga Espanyol at nagpababa sa kalagayan ng mga katutubo. Nagbunga ito ng diskriminasyon sapilitang paggawa at pagkawala ng kalagayan ng mga katutubo sa lipunan.
Epektong pang-ekonomiko. Sinira ng Espanyol ang ekonomiya ng Aztec at nagtatag ng encomienda, mga minahan at plantasyon na pinagtatrabahuhan ng mga katutubo. Nakamit ng Espanya ang ginto at pilak, ngunit kapalit nito ay pagkaubos ng likas na yaman at pagbagsak ng tradisyonal na kabuhayan ng Aztec. Matapos ang kolonisasyon ng Espanya sa Imperyong Aztec, sinundan ito ng pananakop sa Imperyong Inca sa Timog Amerika sa pangunguna ni Francisco Pizarro. Pananakop ni Francisco Pizarro sa Peru. Taong 1526 nang unang makarating ang Espanyol na si Francisco Pizarro sa Peru. Nabalitaan niya ang mga kwento tungkol sa napakaraming kayamanan na nakatago sa kabundukan ng lupain. Dahil dito, bumalik siya sa Espanya upang humingi ng pahintulot kay Haring Charles. Pinayagan siya ng hari at ipinangako pang gagawin siyang gobernador ng anumang lupain na kanyang masasakop. Noong 1531, muling naglayag ang pangkat ni Pizarro at tuluyang sinalakay ang Imperyong Inca noong 1532. Sa simula, nakipagkasundo si Pizarro na makipagkita sa emperador ng Inca na si Atahualpa. Ngunit ito ay kanilang dinukot. Ipinangako ni Atahualpa ang isang silid na puno ng ginto at pilak bilang kapalit ng kanyang kalayaan. Tinanggap ng mga Espanyol ang yamang ito, ngunit sa kabila ng kasunduan, pinaslang nila ang emperador. Mula rito, mabilis na bumagsak ang pamumuno ng Inca. Sinakop ni Pizarro ang Cusco, ang sentrong lungsod ng imperyo, at noong 1535 ay itinatag niya ang Lima na hanggang ngayon ay kabisera ng Peru. Ang epekto ng pananakop sa Imperyong Inca sa lipunang Andean, politikal at panlipunan. Nilansag ng mga Espanyol ang pamahalaan at lipunan ng Inca. Hinati ang lupa para sa konkistador at maraming katutubo ang namatay dahil sa sakit tulad ng bulutong at tigdas. Kultural at ekonomiya. Ipinataw ang kulturang Espanyol sapilitang pinagtrabaho ang mga Inca sa minahan at plantasyon at bagaman naapektuhan ng tradisyon, nanatili ang ilang kultura sa mga liblib na pamayanan.
Inca Connections. Match the pieces. Itugma ang bawat item sa kaliwa sa katumbas nito sa kanan. Ang Lima ay kabisera ng kolonya ng Espanya sa Peru. Si Charles V ang hari ng Espanya na nagbigay ng pahintulot kay Pizarro. Si Atahualpa ay nadakip ng mga Espanyol noong 1532. Ang Sapa Inca ay tawag sa emperador ng Imperyong Inca. Si Francisco Pizarro ang namuno sa ekspedisyon patungong Peru. Conquest Quest. Punan ang nawawala. Noong ika-16 na siglo, lumawak ang kapangyarihan ng Espanya sa Amerika. Pinamunuan ni Hernan Cortes ang pagsakop sa Imperyong Aztec sa Mexico, habang si Francisco Pizarro naman ang lumupig sa Imperyong Inca sa Peru. Sa tulong ng makabagong sandata, pagdadala ng mga sakit tulad ng bulutong at pakikipag-alyansa sa ilang katutubo, bumagsak ang dalawang kabihasnan. Dahil dito, nawala ang sariling pamahalaan at kultura at pinalitan ng sistemang panlipunan at relihiyong dala ng mga Espanyol. Gayunman, naiwan ng ilang pamana ng Aztec at Inca na patuloy na nagbibigay aral at inspirasyon sa mundo. Ang pananakop ay nagbunsod din ng Columbian Exchange o palitan ng produkto, ideya at teknolohiya na nagpabago sa kasaysayan. Bukod kina Cortes at Pizarro, nasakop din ng ibang konkistador ang Maya sa Yucatan. At noong kalagitnaan ng ika-16 na siglo, nabuo na ng Spain ang kanyang imperyo sa Amerika, kasama ang Mexico, ilang bahagi ng Guatemala, ilang bahagi ng lupain sa Central at South America at Caribbean.
History meets reality. Ang hamon sa ating panahon. Alam nyo ba, nang masakop ng mga Espanyol ang mga Aztec at Inca, hindi lamang yamang lupa at ginto ang nawala. Nawala rin ang kanilang kalayaan, kultura at tiwala sa sariling pamahalaan. Gayunpaman, may mga pamana silang hindi nawasak. Ang kanilang arkitektura, wika at tradisyon na patuloy na nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon. Kung ikaw ay kabilang sa isang komunidad na may sariling tradisyon, paano mo maipakikita ang respeto at pagmamahal rito sa kabila ng modernong impluwensya? Ano ang matututuhan natin mula sa pagbagsak ng mga sinaunang sibilisasyon tungkol sa kahalagahan ng pagkakaisa at tiwala sa pamumuno? Conquistadors. Piliin ang tamang sagot. Bakit naging madali para sa mga Espanyol na pabagsakin ang mga Aztec at Inca? Dahil sa pagkakaroon ng panloob na tunggalian sa imperyo. Ano ang kahulugan ng pagtatatag ng New Spain sa Mexico? Pagpapalit ng pamahalaan at relihiyon sa lugar. Ano ang ipinahihiwatig ng pagkakapatay kay Atahualpa sa kabila ng ibinigay niyang ginto at pilak? Kawalan ng katapatan ng mga Espanyol sa kasunduan. Kung ang sistemang encomienda ay ipinatupad sa mga Aztec at Inca, anong sitwasyon ang maihahalintulad dito sa kasalukuyan? Mga manggagawang sapilitang pinagtatrabaho ng walang katarungan. Kung ikaw ay isang pinuno ng tribong katutubo, anong hakbang ang maaaring nakatulong upang hindi agad masakop ng mga Espanyol ang inyong bayan? Pagbuo ng alyansa at pagkakaisa laban sa mananakop. Kung ang espada ng mananakop ay nagwasak ng kaharian, gamitin natin ang kaalaman para magtayo ng mas makatarungang kinabukasan.